Ayan, dahil New Year na mamaya, twenty twenty-four, nagluto tayo ng buttered shrimp. Ang dami kong nilagay na butter, dalawa. Tapos sili at saka bawang. Ayan, dinamihan natin, no? Kasi para hindi madurog ang hipon. Ayan. I-golden brown lang natin ng konti yung bawang. Diba? Dalawang butter na malaki. Tapos, ilagay na natin yung ating hipon. Ay, sarap. Aray, paso. Ayan. Huwag natin haluin kasi madudurog. The last time nagluto ako ito, nadurog. Ayan, sarap. Ay, tumalon. Tapos dito sa kabila, nagluto ako ng pritong bangos. Kasi ang hirap kasi magpaihaw eh sa labas, mausok. Eh, binalot ko na lang sa foil, tapos ipinirito. Dinagdagan ko ng mantika para mabilis maluto. Ayan o. Ayan o. Ayan ang shrimp natin. Kumukulo na yung ating butter. Mahilig kasi yung mga bata sa buttered shrimp. Kaya kahit ano occasion, birthday, kahit holidays, kahit ano, hindi nawawala yung hipon. Ako na lang ang nagsasawa. Pero ewan ko sa mga bata na yan. Pag nawala yung hipon, parang may kulang sa hinahanap nila talaga. Pero hindi sila mahilig sa minudo. Ayaw nila ng minudo, ayaw nila ng apritada. <laughs> Ayan, golden brown na siya. Ang problema ngayon, paano babalik rin itong bangus? Kasi ang laki niya. May iba tayong hipon na yan. Oh. Ayan, galing ni Manang. Ay, ma- ang galing ni Manang. Ito yung ating crispy liempo, no? Nasunog yung sili, oh. Nilagyan ko kasi ito ng sili nung pinakuluan ko kanina sa lemon and asin. Ang ate, ito na yung ating halaya. Meron ako nakatago sa bote, yung dalawa. Kasi si Tita Noemi, bukas pa uuwi. Hindi uuwi ngayon disperas ng New Year. Dahil may pasok siya. Kulong-kulo na yung ating buttered shrimp. Yan, kumukulo na siya. Ang tagal na to.
Siguro dapat tanggalin.
Welcome twenty twenty-four. Yan nga si Tita Danica.
Dapat lagyan natin tanggalin yung...
Tita Danica is here.
Ba yan?
She brings cake for us.
Ang pangit ko!
Thank you, Tita. Tita, isang smile naman dyan.
Ang pangit ko! Ang pala
You're beautiful. But you're chubby, of course.
Ay, dapat pala ano, hiniwa ko pa.
Ayan, okay.
Hiniwa ko na lang.
Welcome twenty twenty-four. Yung crispy pata natin, ayan na, oh. Actually, di pata yung laman yan. Crispy liempo. <laughs> Yan o, yung ginisang dahon ng sayote pero walang kumain.
Kulang lahat kulang pa itong isa.
Ang kinain nila yung aking aking crispy liempo.
Ay, gusto ko yan!
Lechon kawali na liempo.
Ay, hindi. Gusto ko yan. Ay,
Yan ang kinain nila ng kinain. Okay, I think yung aking hipon ay okay na to. Hahanguin ko na. Malutong na yung balat ng hipon.
O, lagyan natin, lagyan ito sa
Hahanguin na natin. Ayan, hahanguin na natin yung ating buttered shrimp. Buttered kasi puro butter talaga siya. Ayan. Ayun. Ayun. Okay. Ayan na. Ayan, naisali na natin yung ating buttered shrimp. Lalagay na natin to doon sa table.
Lagay mo na ini.
At ipiplate, ipiplating na to ng ating daddy.
ano? Ulit muna ako. Akin tong balot, ha?
Siya, si daddy ang taga-plating. Daddy, ikaw ang taga-plating, di ba? Tapos cream buttered shrimp. Ngayon naman, igigisa natin yung ating buttered, anong buttered tawag dito?
Butter cream.
<laughs> Broccoli.
Broccoli.
Ito yung mantika ng hipon kanina. Hindi natin tinapon, syempre. Para may lasa siyang shrimp kahit paano. Okay? Tapos, ilagay natin yung butter. Oh, puro butter. Then, yung ating garlic. Yan.
Ano si Ray? Ha?
Sa taas.
Wala.
Oh, balot. I love balot. And then, saka natin ilagay yung ating broccoli.
Bawas ito.
Ang lalaki ng broccoli ko, parang ayaw ipakain, no? Instead na mag-rice tayo, magbo-broccoli lang tayo. Kasi two days na ako na three times a day ang meal with merienda pa. High carbs ako, diet ko ng last two days mula nung nag-Mount Pulag tayo, no? Complete meal with, ano pa yon with, ang tawag nito? Merienda. Yung coffee natin with sugar pa dun sa, ano, sa Bok, Got, uh, Benguet. Sarap na ang food nila dun. Okay. Tapos lagyan natin siya ng kaunting paminta. Ayan, konting paminta lang. Ayoko sana lagyan ng ginisa mix kaya naman kasi walang lasa mamaya, hindi ako magaling magluto ay. And then, konting salt. Ayan.
Okay, hintayin natin maluto yan. Talented talaga sa plating si Marion eh. Ayan o, siya nagpe-plating ng ating shrimp. Yan, yan ang talent niya, mag-plating. <laughs>
Ba't kayo ganito? Wala kayong...
Wow, luto na yung ating dapat na inihaw na bangus ay naging pritong bangus sa foil.
Ito, ang bilis, ang bilis mag, ano, bunga.
Ayan, luto na, no? Plating na ni Manang. Ayan, kumukulo na yung ating buttered broccoli.
Ano ko na?
Lagyan ko ng konting water. Kasi mukhang masusunog eh. Kasi di maluluto. Ang laki ng cuts ko, di ba?
May kanin na. Ay, wala akong makeup.
Danica, what can you say about my buttered broccoli?
Masarap!
Do you like it?
Oo!
Tasting lang tayo, no? Nasa tasting period lang tayo. Danica is our bunso.
Hindi, ang pangit ko, be.
Siya ang bunso namin.
Pang.
Siya ang, ang taster sa bahay. Para nagluluto ako. So, luto na yung ating buttered broccoli. Ayan. Nag-aayos na ng table si Daddy. Ayan, no? Sally ay magprito ng lumpiang Shanghai. Ang sexy talaga ni Manang Sally. Kaway ka naman, Manang Sally. Manang Sally, kaway ka naman dito. Hi! Welcome twenty twenty-four, Manang Sally. Sabi mo, welcome twenty twenty-four. <laughs> Tuwan-tuwa si Manang Sally. Siya talaga lagi kong katuwang sa pagluluto. Ayan, oh. Ang lumpiang Shanghai. Punong abala si Marion Sabolo Arsenas.
Bago ko
Yan.
Tigilan mo ko.
Pero, oh my God, natakot ako doon sa halaman.
Ay, nasira, cake!
<laughs> Biglang, ah, natakot ako sa halaman pagbuhat.
Ay, hindi malasa.
Baka biglang bumagsak yung lupa niya sa cake. <laughs> Ay. I really love this cake, no? Ang ganda niya. Ayan, then later on, ready na yung dinner natin.
Ay, ang ganda naman yan eh. Asan yung...
May nakasabi talaga dito sa kitchen namin eh. Bless, can you read, Daddy? I can't read the small letters.
Si iPad pabasahin mo.
Bless the food before us, the family beside us, and the love between us. Amen. As well as the coffee, everything, coffee makes everything possible. Nung pumunta pala tayo ng Baguio, bumili tayo nitong wine. Don Conrado Paradise Wine. Kaya lang hindi pala siya grapes, no? Ah, mangosteen. Mangosteen flavor pala itong nabili ko, no? Mura lang to sa Baguio. Okay, ang kulang na lang dito ay yung lumpiang Shanghai ni Manang Sally. Then, ready na ang kiddos for dinner. Ang dami kong ginawang sauce ng lumpiang Shanghai, oh. But let me taste it. Okay, malinis naman yung kamay natin, no? <laughs> Man lang natin.
Gana.
Hindi siya kasing sarap nung dati kong mga ginagawa. Nakalimutan ko na yung paano gawin yung aking special sauce. Golden brown na ang ating lumpia. Yung salaan lang. Ayan, hinahango na ni Manang Sally ang lumpiang Shanghai.
Ang sakit na ng tiyan ko. Ang dami ko na kasing kinain. Kada luto namin, tikim ako. I think busog na talaga din ako. Buti pa si Manang, hindi tumitikim pa nagluluto.
Yung amoy na naman, busog sa amoy.
Sa, bus, nabubusog ka sa amoy nang?
Mm.
O kasi kada luto natin tikim. Ayan, busog na ako. Sa dami ko pang kinain strawberry at saka ano, ube halaya.
Oh, ako nakakain din, strawberry.
Ube halaya, hindi ka kumain ng?
Nagkain.
Dami mo nakain?
Ma mm. Ah.
Ayan, nakaisa first batch na tayo ng lumpia, Manang.
Mm.
Second batch, I think hanggang third batch or tama na hanggang two batches, no? Kasi di maubos.
Pahinga na muna silang Sally pagkatapos ng batch.
Yung fruits natin, di ganun karami. Kinumpleto lang natin yung, I think, fourteen pieces o thirteen. Yung pamanhiin. Kasi after New Year, wala na makakain yan. Puro ako. Hindi kasi mahilig sa prutas yung mga kiddos. Kaya sabi ko, wag damihan. Pa isa-isa, dalawa lang. Kasi baka hindi ko rin maubos. Wow, nabaligtad na ni Manang Sally. I cannot resist. So, titikman natin yung ginawa kong lumpiang Shanghai. Manang Sally ko kayo tumikim.
Mm. Ako tikim na ako, ikaw magtikim dyan.
Ang init.
Oh. Sarap, oh.
Ah. Mmm.
Yummy. Yummy, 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 yummy.
Mmm, sarap. Sausaw natin sa ginawa kong sausawan. Ito. Mmm, mas masarap. Kasi maanghang. Puro sili yan eh. Busog na ako. <laughs> Pwede na ako matulog, busog na ako eh. Daddy, tikman mo yung lumpiang Shanghai ko. You taste it. Okay, what is your honest review?
<clears throat> Okay lang.
Okay lang?
Oo.
Okay. Di pa rin siya tapos sa kanyang ano, pag-ayos ng table. Ayan, plating time na sa Shanghai. Ayan, naka-plate na yung lumpiang Shanghai natin na iba-iba ang hugis, iba-iba ang <laughs> size, no? Kasi tatlo gumawa ng pagbabalot niyan eh. Si Ivan, si Johnny, saka ako. Kaya iba-iba ang shape at iba-iba ang size. Okay na yung table natin, all set. Ang kulang na lang dyan yung graham cake na ginawa ko and then pwede na tayo mag-dinner. At saka rice pala. Rice na lang. Ilalagay doon sa bowl na brown. Then, okay na ang ating dinner table. Happy New Year, everyone!